'Cause you got that like you, 'cause you got that something that I need.
What's up?
Hey, what's up? Tangina, pawis na pawis pa ako.
Tanga, para ka na ano eh, tinosted eh.
Tinosted na ako po, tangina. So kasi, birthday bukas ng tropa namin dito sa trabaho. At bibigyan namin siya ng regalong malulupit. <gasps> Tagal na ito ni Kalbo eh. Parang tanga eh.
A few hours later.
Sure ba yung plano natin na yun? Sure ba yung plano natin? May plano kasi kami. Ito. Yeah.
What's up?
May ireregalo kaming malupit na bagay. Ano ba yun? Wala bang clue?
Wala pa eh.
<laughs> Wala pa.
Surprise na lang mamaya.
Surprise na lang mamaya. Bibidyo ka namin. So, yun lang. Go. Yun na nga, no? Tangina, ang tagal nung aming reregaluhan. So, na-traffic sila. Naipit sila sa gitna ng daan. Waiting in the moment kami ang lahat ng mga pupunta. So, yung plano ituloy pa rin kahit anong mangyari kasi nandyan yung regalo. Ibibigay na lang namin. So, mag-a-adjust kami. <laughs> Traffic kasi. So, yun. Normal naman ang traffic dito sa Pilipinas. So, okay na yun. Antayin na lang natin. No? So, yun lang. Mamaya na lang ulit. Yun guys. Nandito na kami ngayon sa bahay ng aming may birthday. Eto. Happy birthday!
Shout out, shout out!
Shout out. Protein. Oy. Tangina, di namamansin yung may birthday ang puta, tanga. Happy birthday!
Happy na birthday mo pa!
Happy birthday, ha?
So, birthday, Beshi!
Yan, kami kami mga nandito. Oh, yan.
Ito yung tatay namin.
Yan. Si Uncle. Uncle shit. So, ito yung regalo namin sa kanya, no, guys. Kaya naman, amin ang titignan ng kanyang reaksyon pag nabuksan niya na ang gift niya. Napakalaki ng gift niya. Putang na, ano ba laman to? Helicopter? Chill-chill lang kami dito, guys.
Ano, kakain na tayo?
Kain muna kami, guys. So, mamaya lang. So yun guys, kakain na kami. At ang pagkain natin ay
Tapsilog.
Tapsilog. Tapsilog ba? Ba't walang itlog?
Sisig.
Ba't walang itlog, pre? Walang itlog. So kakain na kami, Guys, kakain.
Kain na guys. Kain guys, mga idol.
Kain, kain, kain.
Gago. Hindi na tayo kakanta?
Mamaya itong kakainin. Si birthday girl. Ay, birthday boy pala. Mali.
Compress, compress.
Compress na, compress.
Compress.
Pipicture muna kami, guys. Kami picture. Kakain na kami, no? So, ito, kakain na natin. Mukbang, putang ina mo!
Ayan!
Mumukbang tayo dito, eh. Si Colgate tumatawa, guys. <laughs> Sino Colgate, yung Minions? O yung matanda? <laughs> Sino sa dalawa? Mamili tayo, guys. So yun guys, kinukuha yung Coke na binili ko, no? 2 liters na. Shout out Coke. Baka naman.
Bibili na lang ako ng
So yun guys, ito yung drinks namin. Coke. Walang inuman na mangyayari. Walang alak na iinumin dito.
Ewan ko.
Di ba pre?
Bawal naman yun.
Nakakahiya. Pero kain lang kain guys.
Bili ka na.
<laughs> Yun ang putang ina subo yan.
Kasi hindi naman kumakain sisig ko eh.
<laughs> Yan, oh, paano ba?
Hindi, bumili ka na dyan basta hindi manok.
First bite!
Ay, basta hindi baboy.
First bite! Thank you, Lord! <laughs> Ang sarap ng kanin pre, parang may cheese ah. May cheese pre.
Sarap mga idol, kain tayo guys.
Yan, kain tayo guys.
So, kumain ka na baboy.
Ito na yung drinks natin, Coca-Cola, no? So yan, let's go. Ito yung pagkain, tangina. Para kami nangampanya, ang puta. <laughs> Para nangampanya.
Wala akong pagkain eh.
Sino ba binoboto natin dito, pre?
Reggie.
Guys, tapos na eleksyon na.
Bakla for the day.
Ay puta, akala ko tapos na eleksyon. But so, tignan natin, buksan natin. Tangina, paano ba ito? Unboxing guys, ito na yung putang inang pagkain natin. Okay.
Puta, wala nang pwesto, wala nang pwesto ko.
So, ito.
Pupuhin yung ano. Wala nang pwesto ko. Puta, ano ba naman yan?
Tangina pre, wait lang pre, nagbablog ako pre. Yeah, siksi ka na dyan, tangina, liit lang ng space eh.
Kuhanin mo ko.
So ito, bubuksan na natin, unboxing.
Arbo na to, wala arbo.
Wow!
Grabe naman, hindi ka naman nagpatingin. Tapos eh, mag-uwi ka ng ano.
Tangina, tinidor lang yung available pre.
Ay, tigas naman ang mukha mo.
Tangina, tinidor to, wala pang pakyo. Apat lang ang daliri. Ah, si Master! <laughs> Pre!
Hey, what's up?
What's up, motherfucker?
Okay.
Artista guys, oh. Sino artista ba yan? Kamukha ni Jeric eh. Jeric, pre.
Yeah.
Pupunta daw si Japeth eh.
Oo.
Tarosa?
Parang nag-checkpoint ka pa, pre, ah. <laughs> Nag-checkpoint ka pa. <laughs> Okay na tayo. Maya na lang. So, yun guys. Tapos na ako kumain.
Paso!
Ang sarap. Lasang pack shit. <laughs> Pero masarap, ah. Ito lang yung napunta akong birthday na bumili din ng pagkain na luto na sa labas. Walang luto dito na ano. Spaghetti, pansit.
Gago.
Para long, long life. Ano ba?
Ay, kala ko supay.
Ano ba to? Sino ba to?
Kala ko sopa, sorry.
Oh, tang ina nito eh.
Kala ko kasi supay.
Hirap na hirap kumilos eh.
Nagbablog tayo.
Jollibee pala rito eh.
Ha?
May Jollibee pala rito. Diyan lang ako sa tapat.
Oh.
Wait pa.
Tagay niya, tagay niyo.
<laughs> Jollibee Tagalog. <laughs>
Kanta guys.
Wala pa, wala pa, wala pa. Wala pang inuman. Coke, baka naman.
Hindi yan yan. Pre, hindi yan 45 days, bihag yan.
Yan.
Biyaga.
<laughs> Nadagit lang ng ibang sabongero.
Diba?
So yun guys.
Oh, dapat doon ka na
Pwede pala sa labas. Pwede.
Ayo.
Ingay ang puta. Putang ina. Putang ina talaga. Putang ina mo, nagpi-feedback gago. No, no, no. Putang ina mo. Ah, buksan mo na. Ano ba yan?
Ayan na, bubuksan na, bubuksan.
Bubuksan na. Happy na birthday mo pa. <laughs> Ano yan? Buksan mo! Buksan mo, gagi. Ano ba yan? Ano yan? Buksan mo! Pakita mo, ano ba yan?
So ang regalo namin dito kay Beshi ay isang stuffed toy na malupit. At kitang-kita niyo naman ang kanyang saya sa kanyang mukha, ang tawa at ngiti na pinagsama-sama. Kaya happy birthday, Beshi. Again. And mabuhay ka hanggat gusto mo. Yeah!
Pre!
Picture naman, picture. Kaya ka pa sa kanya.
Kaya ka.